Hello, mga mami, maayong gabii. So mag-unsa ni karon di? Unsa na beef? Unsa ni man ni?
Nilagang beef, mag-pressure cooker.
Ah, mag-pressure cooker dahil siya nilagang beef. Okay. Magluto ta og panihapon sudan. Timing na di kay ngano. Nagulan-ulan ang panahon. Timingers. So mag-slice ta og ginger. <laughs> Lagsikan siya. Wow. So, perfect. So, pag maluto na to, tangalin na to. Pichay, gwapa kayong pichay, oh. Pichay! Of course, may tanglad siya, humot. Mga pila lang na siya. Pila ka minutes na di? Pila ka minutes na di? Usually.
20 minutes tapos.
Ah, okay. Okay. So, unya ni siya nato ibutang.
Garbage.
Garbage.
What is this?
Okay, go.
Hi guys.
Ako na, luto na. Nilagang baka. Maluto, maluto na. Ready na. Ang nilagang baka.
Yeah.
Yummy. So, tanaw na to. Ang ano, laman man ni siya, mami, oh. Nam-nam. Lami.
Kani.
Yes, it's carne. So, ayan. Chacho. Okay.
Doyo.
So, kaon ta panihapon. Ay, pray pa dita. Let's eat. Chacho, let's eat na.
Let's eat.
Perfect na siya. Basta yung pressure cooker, lami man siya. Ano siya, humok na? Humok kayo dyan. Humok ang karne. After na mo panihapon, mga mami, tanaw sa ami og TV, kadiyot, tapos taod-taod masaka na ta matulog. <laughs> Tingkatog na pud, mami. <laughs> Pahilis ata sa pagkaon. So mao na, mami. Pahilis ata sa atong pagkaon kay busog baya ta. Dinner. Ta mami kay matulog na ta. Tama-tama lang, mami, humagkaon, nag-rest, watch og TV ganina, human karon. Oh, nag-watch og TV mi ganina, human karon. Matulog na ta, mami. Tahom kayong panahon. Very tahom. Tahom, tahom. Tahom kayo. Tanaw sa nato kay makita na kayo sa tahom ang palibot na mo. So tahom na siya. Good night. Ano, tahom kayo. So nami amo, mami, amo ang Divine Mercy.